Uh, good morning sa inyo.
Ito yung mga baby namin.
Ito kami ngayon sa aming bahay. Ang aming dalawang alaga ay nalulungkot dahil ang aming dalang pasalubong ay <laughs> spaghetti lamang, walang chicken. Kaya ayaw nilang kainin ang kanilang spaghetti, guys. Malungkot silang dalawa, ayaw nilang kumain ng kanilang lunch.
Yung kitties, pod.
Kasi ang spaghetti dapat ay ang kanilang lunch. Tingnan mo guys, ayaw nilang kainin yung kanilang spaghetti. Yan. Pinakapakain namin na sila ng spaghetti. Sa isang buwan, sa isang beses lang, na may medyo may lasa po siya. Pero ayaw nilang kumain. Alam ah. Kasi gusto nila may... Uh, wala. Hindi, nila, hindi kami maka...
Hmm.
Hindi kami nakabili ng chicken, kundi spaghetti lamang. Ah, Sawi! Sawi!
Zoe!
Oh, ayan.
Zoe, see?
Hindi siya namamansin.
Zoe! Tia Maxi!
Masamang lo, si Maki nakasimangot. Ayan sila guys, pag hindi nila gusto ang pasalubong mo sa kanila. Thank you guys.
Hmm.
Thank you for watching. Thank you, thank you.
Bye!